Hello mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads is nandito tayo sa may Agdao. Ating titingnan itong Sulaiman Street ba ito? Itong ginagawang kalsada dito na dinimulis, kung kumusta na ba ito dito sa may Agdao, Davao City. Yan, ito na yun mga kabarkads, oh, yung kalsada dito. Yan, napakalaking kalsada dito. Ito, mga 4 lanes ito eh. From galing dito sa Agdao Palengke, papasok itong Sulaiman, Purok Sulaiman ba ito? O Purok Sulaiman Street ang pangalan dito. Yan, ang problema lang dito mga kabarkads kasi hindi pa nalipat itong mga poste dito. Yan, kitang-kita natin itong poste na sa gitna pa. Tapos yung giliran nito ay ginagamit pa sa ngayon na parking space ng mga sasakyan. Yan, maliit ang 4 lanes, naging 2 lanes na lang. Kasi hindi pa nag-focus siguro ang gobyerno dito sa area na ito. Itong bagong kalsada na ginawa dito. Actually, mga kabahayan ito dati dito. Ngayon is dinimulis na yung mga bahay kasi ginamit na itong kalsada na ito. Palabas dito sa may Lizada Street yata ito. Napakalaki ito mga kabarkads at napakalaking tulong din ito kapag nagta-traffic dyan sa Agdao. Pwede ka na dito dadaan, lalabas dito sa may NCCC. Ito yung opisina sa NCC. Dito banda, meron pa sigurong i-demolish dito kasi ang liit pa eh. Yan, maliit pa yung kalsada dito. Yan, ito yung opisina ng NCCC. Yan, dito sa may Lizada Street yata ito. Yan, meron ditong mga canopy walk. Yan, instead 4 lanes, 2 lanes lang yung nagagamit kasi ginamit nila ng nilagyan nilang canopy itong kalsada sa NCCC. Kapag dumadaan itong mga trabante nila or mga supplier ba nila na dumadaan dito, may canopy para sa hindi kung umuulan, hindi maulan na mabasa. Yan, actually mga kabarkads, meron tayong pupuntahan dito. Nandito tayo sa Yanggurin. Pupuntahan natin itong sa may Acacia, corner Acacia. Itong sinasabi nilang magbubukas ngayong July 25, itong Uniqlo. Alam niyo ba yung Uniqlo? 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 Yan ba yun? Yung mga damit. Sikat yan ng mga damit. Actually, yung kapatid ko mahilig bumibili dyan. Kahit mahal pero durable yung mga damit. At meron din akong shirt niyan, napakaganda hanggang ngayon is nagagamit ko pa rin, napakatibay yung mga damit nila dito sa Uniqlo. Yan, magbubukas itong Uniqlo ngayong July 25. Yan, pupuntahan natin itong ginagawa nila na building dito. Actually, or second floor ba ito na building na ginawa nila dito. Kasi maraming pag-demolish dyan sa area is maraming nagsasabi na gawaan daw ng condominium. Yun, may nagsabi gawaan ng Jollibee. Yan, nagawa ng Jollibee dyan sa mga corner talaga. Totoo yun. Ngayon, nagawa. Meron mga grocery, gagawaan daw ng grocery or condominium. Ngayon is lumabas na talaga is Uniqlo yung gagawin dyan. Magbubukas ngayong July 25. Abangan natin yan. Ngayon, nandito tayo sa No More Wires dito sa Ramon Magsaysay Avenue, known as Yanggurin. Yan, Samson, yan, nakikita nyo yung Yanggurin na eskwelahan. Napakalinis na talaga dito mga workers. Yan, makikita natin is no more wires na dito na area. Yan, simula dito sa may crossing na ito is no more wires na siya. Napakaganda at napakalinis na. Ganito dito sa Davao City. Yan, kitang-kita natin ang kalinisan. Hope na itong mga building dito is maglilinis din sila o pipinturahan nila itong mga building nila dito para maganda tingnan. Kasi no more wires na ang makikita mo dito sa area dito sa may Ramon Magsaysay known as Yanggurin or Chinatown. Ngayon mga kabarkads, is malapit na tayo dito sa may ginagawang building at magbubukas karon ngayong July 25 itong Uniqlo. Yan, let's go!
Yan, malapit na talaga matapos itong workouts. Itong Uniqlo dito. Yan, dito, napakalinis na dito. Yan, ito yung building ng Uniqlo. Yan, mga parking na pala dito. Ready ready na talaga dito eh. Yan. Ready ready na, may mga parking. Yan, ito ang Uniqlo. July 25 daw ito magbubukas dito. Banda, dito sa corner Acacia, ito yung Uniqlo. Na Uniqlo is mga damit yan eh. Mga pang Japan yata ng mga damit. Mga titibay din mga damit nila dyan. Maraming bumibili dyan sa mall. Yan. Ikutin natin. Yan.
Yan, papalaki din ito dito. Yan, daghang salamat kaninyong tanan, hinaot na ang Ginoo magapanalangin kaninyo gikan kay Inday Sara Duterte. Yan, dako kay tarpaulin si Inday Sara. Yan, malaki pala itong Uniqlo dito mga bikers. Hanggang dito yung likot nila kapag mabuksan ito. Pag mabuksan ito, yung mga tao dito is hanggang dito yung kanila area. Yan. Kahit sa likod, may ginagawa dyan sa likod. Siguro parking space yan. Bukas daw ngayon yung July 25, ito ang Uniqlo dito. Siguro itong mga bahay dito, darating yung panahon, tatayuan din ito ng mga dito banda. Kasi hindi pala nakuha lahat talaga ng bahay pa dito banda. Yan, ito yung Jollibee. Yan. Yan yung Uniqlo. Ito yung Vivaldi Euro Towers, Vivaldi Residences. Yan, abang-abangan lang natin itong mga bikers, itong yan dito. Pagbukas dito ng Uniqlo. Yan. Dito sa may corner Acacia. Yan, baka laki yan. Malaki-laki siguro, ground floor ba yan or yan ba ito? May second floor ba ito? Ito ang Uniqlo nila dito. Ayan is yung parking space yung ginagawa nila. Area. Siguro mga kabikers, ito lang yung update natin dito sa mga corner Acacia. Itong rotonda dito sa mga Roxas Rotonda papunta ng Ponciano. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye. God bless.